Special tokwat baboy.
Special tokwat baboy. Lugaw guys, oh. Tsura pa lang nakakatakam na. Tikman na natin yan. Okay mga ka-all goods, nandito tayo sa kahabaan ng Imperial Cubao, Quezon City. Dinayo ko na yung sikat na lugawan dito kay Manang Perry Lugawan. Bali, almost 7 years na raw sila nag-ooperate dito. Yan, tikman natin. Tara, samahan nyo ako sa video na to. Papakita ko sa inyo kung ano pa yung mga ino-offer nila dito. Ito guys, yung lugaw series nila. Yan. Lugaw with tokwat baboy, lugaw with tokwat manok. Yan. Tikman natin. Ito, ganito yung. Ganito yung dining area nila guys. Cute. As ito yung mga ino-offer nila. Ayan. Marami kayong pwedeng pagpilian. Tsaka yung presyo nila guys, hindi naman kamahalan. Actually guys, dalawa yung store nila dito eh. Doon sa kabila, dito tayo nagpunta. Ito pa yung mga masarap pagkain nila oh. Yan, order na ako. Nay, pa-order po ako.
Ano po yun?
Nay, ano po ba yung bestseller niyo dito?
Tokwat baboy, tapa, tapsilog, tapos lugaw po.
Ayun, sige nga Nay, pa-order nga ako ng tokwat baboy.
Sige po. Tokwat baboy lugaw, meron.
Ayun, sige po. Ah, lugaw po yun, tokwat baboy.
Baboy lugaw, okay.
Magkano naman yun, Nay?
75 po, sir.
O, sige po, pa-order po ako. Nay, anong oras po kayo nag-o-open dito?
24 hours po kami, sir.
Ah, 24 hours. Saan po ba location nito, ma'am? Para sa mga gustong maka food trip dito.
Dito lang po sa Imperial po, sa Cubao.
Ayun, sige po, ma'am. Ayan na po yun, ma'am.
Opo, ito na po yung order niyo po, sir. Oh.
Ayun.
Special tokwat baboy.
Special tokwat baboy. Lugaw, guys, oh. Tsura pa lang, nakakatakam na. Tikman na natin yan. Thank you po. Ito na guys, yung in-order kong tokwat baboy na lugaw. Ayan oh, 75 pesos lang to guys. Ang dami ng serving. Ayan. Tikman na natin.
Ay, dadaan ka? Pinapanood kasi namin sila.
Tapos meron pa silang ano dito. Sili. Lagyan natin konti. Ayun oh. Perfect.
Laman. Sarap talaga sa lugaw yung tokwa't baboy.
Ano sa'yo?
Kaya kung mapapadayo kayo dito sa Imperial, dito sa may Cubao, try nyo dito. Promise, ang sarap ng mga food nila dito. Isa to sa mga i-recommend ko sa inyo dito sa Cubao. Dito lang siya sa Imperial Street. Ang maganda dito guys, 24 hours sila. Kaya anytime na magutom kayo at gusto nyo bumudtrip dito, makakabili kayo. Crunchy pa yung ano nila. Lalo siyang sumasarap guys pag may sili.
Meron kayo yelo, ate? Wala.
Sarap ng lugaw nila, parang ano, malagkit yung ginamit nilang rice.
Sa linggo.
Malasa.
Ilang linggo, wala ka.
Aba, talagang di ako naman talaga tuwing linggo, ah. Hindi ko alam sa araw sa bahay na.
Quality.